Pagbabawal sa pag-import ng bigas, pinalawig pa. Pinalawig pa ang pagbabawal ng pag-import ng bigas hanggang sa katapusan ng taong kasalukuyan. Yan ang pinarating ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Kung matatandaan na sinuspendi ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-aangkat ng bigas ng 60 araw simula Setyembre 1 taong kasalukuyan para maprotektahan ang mga magsasaka. Iminungkahi naman ni House Speaker Faustino “Bojie” Dy na dapat bigyan ng cash subsidies mula sa DA upang mapabilis ang paghatid nito at maalis ang mga pagdududa sa irregularidad. Layunin ng pagpapalawig na ito na masunod ang naisin ng Pangulong Marcos na protektahan ang mga lokal na magsasaka na patuloy na naapektuhan ng mababang presyo ng palay. Kinatuwa naman ng mga magsasaka ang hakbang na ginawa ng gobyerno.
ifmnews Lucena.